125 tauhan ng Philippine Coast Guard ang ide-deploy sa 50 pantalan sa Mindanao dahil sa ulat na posibleng sa dagat dumaan ang mga papatakas na miyembro ng Maute terrorist group. Ito ang balita ni Jacky Estacion.
Dumating na kaninang umaga sa Cagayan de Oro City ang 125 tauhan ng Philippine Coast Guard na galing ng Luzon at Visayas. Sila ang karagdagang puwersa na itinalaga ng PCG para tumulong sa pagbabantay sa mga pantalan at karagatang sakop ng Mindanao. Kasunod nito na natanggap na intelligence information ng mga otoridad na maaaring dumaan sa dagat ang mga tumatakas na miyembro ng Maute terrorist group dahil mahigpit ang seguridad sa mga daan papasok at palabas ng Marawi City. Nakatanggap din ng impormasyon ng security forces na balak pasabugin ng mga bandido ang ilang mga pantalan.
Our floating assets deployed all around the Region 10, also in Surigao, Caraga, and in Dapitan. And with the also mothership, we have mothership deployed in strategic ports.
Anim na aluminum boats din ng Coast Guard galing Southern Tagalog ang pinadala sa Mindanao. Ayon sa Commander Coast Guard District Northern Mindanao, round the clock na nakabantay ang kanilang mga tauhan. Wala namang itinakdang panahon ng PCG kung hanggang kailan mananatili sa Mindanao ang pinadalang augmentation force.
As long as the need arises, hanggang martial law, kahit lumagpas sa martial law, kasi kailangan naming intensify na talaga to. Kasi anytime pwedeng ano yun ng mga lawless elements na ang mga ports eh.
Bilang bahagi ng pinag-igting na seguridad, hinikayat ng Coast Guard ang mga nagmamay-ari ng mga sasakyang pangdagat na iparehistro ang mga ito sa kanila. Libre ang pagparehistro ayon sa PCG. Ayon sa ahensya, ang mga sea vessels na hindi rehistrado sa Coast Guard ay kanilang huhulihin. Jacky Estacion, UNTV News and Rescue, Cagayan de Oro City.